So yun mga boss, mga sir, yung taga Nueva Ecija at GSR na 750. Pisa na po natin ibaba. Balatan ko muna siya, tanggalan ko muna lahat ng mga tangke, fairings para makita nyo kung anong sanhi ng dulot or anong maging sira niya. So mga boss, mga sir, ito na, nabalatan ko na yung balatan ko na yung motor. So ibaba na lang namin. Pilit na lang yung naka ano diyan hawak. So malalaman na ito mamaya-maya kung ano ang sanhi ng dulot. So baba na natin. What? 1, 2, 3. Okay. So yun mga boss, mga sir, dito na yung makina, sobrang bigat. Medyo mga boss, mga sir, excited ako kung anong naging sanhi ng dulot. Gas.
May rebabad.
May riba ba siya? Ayun o.
Ayun oh, ngipin oh.
Ayun o. Ay, gear to. Ano to? Ayun o. Ayun o. Ano siya? Pala nito.
Bearing.
Parang washer na nadurog.
Washer. Oo.
Parang ano ba? Dami oh. Ayun o, ayun o. Ayun o. Tinignan ko yung drain plug. Walang dumikit na ganito. Yung drain plug niya, ang drain plug kasi nito mga boss, mga sir, may magnet. Tsaka pag umaandar ito naka-neutral, lumalagapak. Parang gear na sumasabit. Isama na rin natin mga boss, mga sir, yung valve clearance ito. Pa-check na rin natin yung mga valve clearance. Tamang adjust. So mga boss, mga sir, bago ko i-pull out yung cylinder head, i-ano ko talaga siya. I-feeler gauge ko muna lahat. Tulad nito, wala na siya sa, ito, pasok to, pero ito hindi. May mga hindi pasok. May mga undersize para hindi na pabalik-balik yung ano. Bago mo ito isalpak, nasa labas na siya, pwede mo na siyang i-ano sa sieve niya para isang ano lang, isang gawa lang. Bago siya i-pull out, check mo muna yung clearance. So ngayon mga boss, mga sir, tapos na natin na valve clearance, na check na natin lahat. May mga ilang bukod. Yung wala na siya sa original size yung mga barbula. So at least nasukat na natin bago natin i-pull out lahat. Ikaw dyan, go. Okay. Medyo malakas pa yung body ko. Hindi na kasi kumpleto yung ngipin ko. Ganun daw yan. Pag hindi kumpleto ang ngipin, walang pang ganun ba? Ano yung ganun mo? Lagos. Gilagid. <laughs> Okay.
Okay.
Okay. Ito. Ay, kinain na yun. Ay, ito ang sira niya. Ayun, oh. Kinain.
Selector fork.
Oo. Ito yung sira. Ayun, oh. Eh, kaya pala yung nipis. Kinain dito.
Kaya pala no, may love. Bakit no?
Kaya, krrr, yun lang sira niya po.
Selector fork.
Selector.
Ngayon lang ako nakaranas ng ganitong sakit. Ito yung linya ng langis. Ito. Ito yung linya ng langis. Yan. Pasok dito yan. Pasok kasi may oil seal naman dito eh. Pasok dito yan. Yung langis. Tapos, ayan. Eh, kaya may butas na yan kasi ilalabas ang langis. Ah, meron. Ayan, meron siya. Ayan, oh. Videoan mo. Meron. Di ba? Meron. Sakit niya to. <laughs> Alam mo yung mga gumagamit ng mga malalapot na langis, yun, yung mga wala sa tamang viscosity langis, ito ang mangyayari niya. Kasi kung nasa tamang viscosity, hindi mangyayari ganito to. Sa dami ng GSR na 750 na tumatakbo na matanda pa dito, mataas pa ang milya, hindi naman nagkaganito. Kaya the best talaga yung tamang viscosity. Halimbawa, 10W50, 10W40, 10W60. Pwede ka rin mag 5, 5W40, 5W50. Mas malapnaw, mas the best. Full synthetic, mas the best. Ang 5W50, napakabilis makarating sa paroroonan. Katulad nito, daming dinadaanan. Ito, ang liit ng mga butas na yan. No? Diyan dadaan ng ano, ang langis, kaliit ng butas na yan. Kung malapot yan, wala na, bumabaga na to bago makarating. Nakaranas siya ng ano, nakaranas siya ng sixta po ito, sixta. So, kailangan ko to, ano, kasi ito may tama na rin, no? May tama na siya, eh, no? Kaya maganda to, dalawa na. Ito at saka itong fork. Itong gear na to, at saka yung fork ang papalitan. Kasi may gasgas na rin sa gilid. Oh. O ngayon, pagkabitan natin ito ng bagong fork, baka kainin din. Kasi yung gilid nito, yung talas na siya para iwas back job. Ito mga boss, mga sir, matagal na itong ganito. Yung fork. Ayan, balik natin.
Mga 0-0 yung ginawa sa
Oh. Ito, hindi to yung ura-urada sira. Matagal na itong may damage. Dandahan ba? Dandahan. Hanggang sa naubos na siya. Kaya dalawa ito papalitan kasi yung ano niya, yung dito sa gilid niya, kung palitan natin ng bago, nabawasan na rin ito eh. So, tapos may bawas na rin dito. Kaya dalawa na to set papalitan para sure. Matagal na itong ano, bumaga. So yun lang mga boss, mga sir. Part 2 po ito. Abangan ko yung part 2. Kasi medyo bihira lang kasi ito masira. Kaya mahirap maghanap. Malamang by order ito. So yun lang. Abangan niyo yung part 2.